Magandang araw. Ako si Sir DQ. Sa bawat Pilipinong umaalis ng bansa, dala ang pag-asang makaahon at makatulong. May mga kwento na hindi natin agad naririnig. Mga kwento ng pang-abuso, sapilitang paggawa at pagkawala ng kalayaan. Sa aralin na ito, tatalakayin natin ang mga isyung kalakip ng migrasyon. Mga katotohanang kailangan nating marinig, makita at maunawaan.
Habang libo-libong Pilipino ang umaalis araw-araw para magtrabaho sa ibang bansa, dumarami rin ang kaso ng pang-aabuso, sapilitang paggawa at human trafficking.
Unahin natin ang forced labor o sapilitang paggawa. Isa itong anyo ng human trafficking kung saan ang tao ay pinagtatrabaho sa pamamagitan ng dahas, pananakot o panlilinlang.
Ayon sa International Labor Organization, humigit kumulang 28 milyong katao sa buong mundo ang biktima ng forced labor. Marami sa kanila ay nalulubog sa tinatawag na debt bondage, kung saan ginagamit ang utang bilang paraan ng kontrol.
Sa mga ganitong kaso, hindi lang pagod ang kailang pasan, kundi pagkawala ng karapatan. Hindi makauwi, hindi makatanggi, at minsan ay walang sahod.
Ang human trafficking ay ang pagre-recruit, pagdadala o pagtatago ng mga tao gamit ang pananakot, dahas o panlilinlang para sa layuning pagsamantalahan. Maaari sa trabaho, prostitusyon o iba pang uri ng pang-abuso.
Ayon sa Interagency Council Against Trafficking, mahigit 1,099 ang biktima ng trafficking at online sexual exploitation ang nailigtas mula 2022 hanggang July 2024.
Ngunit sa kabila ng mga operasyon, patuloy pa rin ang pagtaas ng mga kaso. Maraming Pilipino ang nalalagay sa panganib dahil sa illegal recruitment at mga pangakong peke. Ang slavery o modernong pang-alipin ay kondisyon na kung saan ang tao ay tinuturing na pag-aari ng iba. Ayon sa Global Slavery Index, tinatayang 859 milyong Pilipino ang nabubuhay sa ilalim ng modern slavery, kabilang dito ang forced labor, forced marriage, at iba pa.
Ang mga ganitong kwento ay nagpapaalala sa atin na ang pang-aalipin ay hindi bahagi ng nakaraan, kundi kasalukuyang realidad para sa libo-libong migrante.
Ang trafficking ay hindi lamang lokal na suliranin. Isa itong pandaigdigang krisis na nangailangan ng sama-samang aksyon. May mga batas na nagtatanggol sa mga biktima, gaya ng Anti-Trafficking in Person Act of 2003 o Republic Act 9208. Ngunit ang tunay na hamon ay nasa pagpapatupad. Sa ilang kaso, mismong mga opisyal ng gobyerno ang nasasangkot. Patunay na malalim ang ugat ng problema. Bilang mamamayan, tungkulin nating maging mapagmatyag at makialam. Ang migrasyon ay dapat maging daan tungo sa pag-angat, hindi sa pang-aabuso. Sa bawat Pilipino ng ibang bansa, may dalang pag-asang makaahon at makatulong. Pero sa likod ng mga ngiti at kwento ng tagumpay, may ilan na hindi na nakabalik. May mga kamay na napilitang magtrabaho, mga tinig na natahimik, at mga pangarap na nabigo. Kaya habang hinahangaan natin ang sakripisyo ng ating mga migrante, huwag natin kalimutan ang ating tungkulin na magsalita laban sa pang-aabuso at ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipino saan man sila naroroon. Dahil ang tunay na tagumpay sa migrasyon ay hindi lang ang pag-angat ng iilan, kundi ang kalayaan at dignidad ng lahat.